Mm. Mm. Kalasin mo yung pahirap na nilagay mo sa tao ko. Kalasin mo! Tanggalin mo! Tanggalin mo! Inuutosan kita! Tanggalin mo! Tanggalin mo! Tanggalin mo! Tanggalin mo! Tanggalin mo! Mm, tanggalin mo kung anong pahirap na nilagay mo dyan. Sige, tanggalin mo! Tanggalin mo! Mula ulo hanggang paa. Kalasin mo lahat! Mm? Tanggalin mo! Mm, sige, kalasin mo! Mm, anong galit mo sa babaeng to? Bakit ginawa mo? Ha? Anong galit mo? Ha? Anong galit mo?
Ah!
Anong galit mo? Bakit mo ginawan? Ha?
Tinatarantado ko niyan.
Tinatarantado ka! Anong klaseng eh, ano ka, elemento?
Nanakawan ako niyan.
Ano nanakawan ka? Ano kang klaseng elemento? Ha? Ano kang klaseng elemento? Ha?
Ah.
Ano kang klaseng elemento?
Alaga ko.
Alaga mo ang alin?
Alaga ko.
Alaga ang alin? Sige, alaga.
Alaga ako.
Alaga ka!
Mm.
Sino may alaga sa'yo? Si...
Lalaki.
Lalaki! Anong pangalan ng may nag-aalaga sa'yo? Anong pangalan? Anong pangalan ng nag-aalaga sa'yo?
Hindi ko kilala.
Hindi mo kilala? Nag-aalaga sa'yo? Hindi mo kilala?
Yung lola niya.
Ha? Yung lola niya? Anong pangalan ng lola niya? Ha?
Ah.
Anong pangalan? Ha?
Ah.
Paano ka tinatarantado nitong babaeng to? Paano? Sabi, sabihin mo, paano?
Ah.
Paano? Paano ka tinatarantado? Eh, matutunaw ka dyan, sinasabi ko sa'yo.
Ah. Ah. Ah.
Paano ka tinatarantado? Paano? Paano?
Ah.
Ha? Paano? Paano ka tinatarantado?
Ah.
Alalayan niyo yung likod ba akong mapasisemento? Paano ka tinatarantado?
Ah. Ah.
Paano?